Magbigay ng pitong parte ng katawan ng tao na nagtatapos sa nang. Ang pahulang ito ay galing kay Toto Imano ng Bacoor, Cavite. Kuya, kapag nagawa mo itong mahulaan, bago matapos ang tatlong minuto, meron kang one thousand pesos good mo. So paano kuya? Ready ka na?
Ready, ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige kuya, hula. Kaya mo yan.
Long.
Ilong, may isa na.
Tang.
Tang. Hindi, mali yun. Ang tang ay dila.
Yeah.
In English mo lang.
Ah.
Sige lang kuya, mahaba pa yung oras mo ha. Isipin mo mabuti.
Long. Tagalog.
Oo kuya, puro Tagalog yon. Parte ng katawan ng tao.
Na nagtatapos sa N G.
Sa N G.
Ilong, tainga,
Sige, bigkasin mo lahat kuya.
tainga, pisngi, kamay, kamay, paa,
Kamay, sige. Pa <laughs> sige, malapit sa, sa paa, marami.
tiya, daliri, hita, pisngi,
Sige kuya.
<laughs> pag tuhod, tuhod,
Tuhod. Sige lang. Sa... Okay.
tuhod, pag hita,
O, bibigyan kita, hita, mali. O, bibigyan kita ng isa.
ah,
Yung mahirap, para ano, sakong.
sako,
Okay, so lilima na kuya. Lilima na ha.
ah, siko,
Siko, mali. Sa N G nagtatapos.
ulo, liig,
<laughs> Sige, bigkasin mo lahat kuya. Binti, mali.
puwet,
<laughs> Iyan, mali.
tiyan, ay wala eh,
May N G, marami yan kuya, kaya mo yan.
daliri,
<laughs> Sinilip na ni kuya.
wala, nabakat din eh, hindi, kumbaga nga, kamay, daliri, tainga, dila, bunganga,
Kung ano. Okay. Sige. So yun mga katropa, si kuya ay may sagot na na ilong at sakong.
bunganga,
So lilima na.
sakong, saka ulo, ilong, mata, tainga, pisngi,
Okay. Okay. Meron ka pang one minute and ten seconds para sagutin yung katanungang ito.
liig, liig, tiyan, binti, utong,
Okay. Kuya, bibigyan pa kita ng isa. Utong. Sa N G nagtatapos. Okay, so aapat na. Okay, so meron ka pang one minute para sagutin yung katanungang.
saka utong,
Magbigay ng pitong parte ng katawan ng tao na nagtatapos sa N G.
kilikili, tiyan,
Kilikili mali. Tiyan.
binti, tuhod, wala na eh.
Binti. <laughs> Sumayaw na si kuya. Sumayaw na si kuya dito eh. Okay, kaya mo yan. So tatlo na.
Daliri, daliri,
Ilong, utong, at sakong. So tatlo na.
saka ano ba?
Apat na.
Siko, ay hindi naman siko eh. Paa, ay wala, kay,
<laughs> Okay. Kuya, baka may alam ka, turuan mo.
ano ba ba
thirty seconds.
Kamao,
Kuya, kapag hindi mo ito nasagot ay ating i-reveal sa'yo para alam mo at alam din ng ating mga viewers.
ah, ah,
So kayo mga katropa, kung alam nyo yung sagot, i-comment nyo dyan at aking titingnan.
pisngi, Wala na eh, wala na akong maisip eh.
Yan. Wala na si Kuya maisip. Bali sumayaw na si Kuya. Binigkas lang lahat ng katawan.
Sayang isang libo.
Hindi niya nakuha talaga. Kuya, five seconds.
Ah, wala na, boss.
two, one, time is up.
Ay,
Okay. So kuya, ang pito na nagtatapos sa N G ay bewang, tumbong, ilong, utong, sakong, bukong-bukong at balakang. Pero kuya, dahil kumasa ka sa three minute challenge, meron kang dalawang star corned beef, meron kang dalawang homey pansit canton, meron kang creme tat coffee creamer, meron kang tender care para makaligo mamaya, at meron kang isang kilong bigas. Kuya, thank you sa pagkasa sa three minutes challenge.
salamat, salamat. Salamat, Katropa Motovlog.